Nanghingi nga kami ng hipon sa mga nagharbis ng palaisdaan para pamain din sa pangahapin namin sa may ilog. Kaso nga lang ay nagkamatay baga naman ay dinauwi sa pangain. Sa layo baga naman ang pinagkuhaan at pagdadala ay anong init pa ay patay man din pag uwi sa bahay. Ay di ulam ka ngayon. So yun na nga, at dahil nga ay mag-harvest na naman sa palaisdaan sa may binabantayan ng tita ko, ay di pupunta ako para manghingi ng hipon. Para baga ipamain namin sa panghahapin din sa may aming tapat ng aming bahay. At dahil nga ayun, tulog mantika tayo, ay di napag-iwanan tayo. Nandun na ngayon si mama at saka yung kapatid kong isa kasi tutulong sila sa pag-harvest. Si mama naman ay tutulong sa pagluluto para pampakain sa mga nag-harvest. At dahil nga usapang pagkain, abay, di hindi ako papahuli, ay talagang pupunta ako doon at yun ay libre ang pagkain. Balikan na rin nga po palang itsura ng harapan ng aming bahay, puro palaisdaan. Ang mga hulog ng palaisdaan na ito ay lapo. Tapos ayan, may mga niyugan dyan, dyan ako dadaan doon sa may aming kaingin. Pero hindi naman sa aming lupa yun, nakikitanim laang kami. Alas 6 pa nga lang ng umaga, ayan, ang init na, ay kainaman yan, ang hapdibag agad sa balat. Wala nga talaga sana akong balak na pumunta, kaso nga ayun, manghingi kasi ako ng hipon, pamain namin din sa may panghapin. Tsaka ay, alam mo yun, libre kasi ang pagkain. Aba naman, ay di puro sipod ang ulam nun. Abay, alam na. Hindi, yun na nga, kasi ako'y nainip din naman din sa bahay. Ako'y mag-isa laang ay sila nag-i-enjoy doon na manghuli ng bangus. Ay di gusto ko rin makidalutdot baga. Pero yun na nga, at talagang malayo pang aking tatahakin para marating yun. Talaga naman yan ang layo. Pero okay lang naman at ako'y talagang sanay na sa mga lakarang malalayo. At nung kami nga ay nag-aaral pa ay talaga namang isang oras baga naman ang aming lalakarin ay bago makarating ng school. Buti na nga lang noon at nauso ang bike, kaya naman ay mas pinili kong magpabili ng bike kaysa sa cellphone. At talaga namang yan, ang hirap baga namang maglakad at lagi pating late. Kahit anong aga ng gising ay nako. Yun nga lang ay talagang di pahirapan talaga sa pagbabike at gawa ng dalawang angkas ko, lalo't ako ang panganay ay di ako ang taga-drive. Kaunting lingat mo laang ay di, ayun, laglag sa palaisdaan. Hindi ka nga malilate ay uuwi ka naman at ikay basa. Tapos bubuhatin mo pa kapag dadaan ka sa tulay at ang mga tulay pa man din ay kawayan laang. Pero kung tutuusin naman ay talagang malapit laang din naman. Kung shortcut, ay kaso nga laang ay di ang palaisdaan kasi yan nga, paliko-liko ang pilapil. At parang ikinagaikot, ay di talagang matagal. Pero kung sushortcutin mo yan, dadaan ka sa gitna ng palaisdaan. O, ay tingnan ko lang kung di ka bumaon sa putik diyan. So ibig sabihin, ang may kasalanan ay yung nagtambak ng pilapil na yaan. Bakit kasi pinaikot-ikot pa niyan? Ay pwede namang shortcutin na lamang. Yan, o arisitabo di ay nananahimik yung palaisdaan ay napakalman. So yun na nga, medyo malapit-lapit na tayo. Ayan, pagliko natin dito, didiretso tayo doon sa may dulo. Ayan, tapos liliko ka lang. Tapos yun, diretsuhin mo na, yun na yun.
Okay.
Bali yung nakikita nyo nga damo, ayan sa pilapil, ayan ang tawag dito sa amin ay dampalit. Kinukuha namin yan noon, pinambabahog namin sa baboy, yung mga native na baboy, yan kumakain siya nan. Wala lang, SKL lang ba? <laughs> Ay nga pala, yung bundok na yaan, ang likod niyan ay dagat na, papunta sa may Jean Luna. At dahil nga ako'y ginutom na sa paglalakad, ayun, may nakuha ako din ng pagkain. Alam nyo, kinakain talaga ito noon, mga batang 90s diyan. Abay, pag nakakita kami nito noon, nung kami nag-aaral, ay dali man din. Kanya-kanyang pangut-ngutan man din.
Pero yung hindi ko talaga malilimutan din ay yung naglalakad ka lang tas bigla ka nalang madadapa at gawa ng pinagbuhol baga naman ng damo. Kung sino ba namang sira ang tuktok at pinagbuhol. Kaya talagang pag nasa probinsya ka at ang dadaanan mo ay damuhan ay talagang huwag kang pamulog-mulog at talaga naman tatambling ka ng di inaasahan. Bali nandini na nga pala tayo sa pinagharbisan. O, ayan. Kung makikita niyo yung mga puti-puti dyan, yan ay tagak. Yan ay laging active na active yan. Hindi yan magpapahuli kapag may mga palisda ang hinaharbis, napakalakas ng radar niyan. Bali, didiretsuhin ko lang yan at nandiyan na sa dulo yung bahay ng tita ko. Bali, dito pa nga lang ako at naririnig ko na yung mga, mga marites na nag-harvest at sinasabi, uy, tingnan nyo, nandiyan na naman si vlogger, oh. Bali, inuuray-uray pa nila ako kung paano ako mag-vlog, kung paano ako mag-voice over. Huy, talaga naririnig ko kayo dyan. Abay, hinahinay ang volume at baka mapalambingan ko kayo ng tsinelas sa ulo. Ito na nga pala yung mga nahuli nila. Ang tawag diyan ay bidbid. Tapos dun sa kabilang banyera, ay syempre yun ay bangus. Bali, ang ginagawa nila ngayon ay pinapasalungan nila sa lambat ang isda.
Okay.
Or nilulumpot ba? Lumpot ang tawag din sa amin ay. Haharangan nila yung paminto o yung daluyan ng tubig para nga naman ay di pag-agos ay di sunod ang isda at diretso ng huli. Para kukunti na lang yung huhulihin nila or yung gagamain. Kung mapapansin nyo nga ay maliliit pa yung bangus kasi nga daw yan ay kahuhulog lamang tapos sinaharbis na. Ewan ko baga sa kanila. Eh sila naman ang may-ari niyan, silang masusunod. Alangan naman tayo makialam pa diyan. Kasi nga daw ay sabi, yung katang daw kasi nahulog niyaan ay talagang harbisin na at nagkakamatay na. Kasi ganun talaga pagka alimango ang hulog. Kapag daw yun ay nasobrahan na sa buwan, dapat harbisin na agad daw yun. Kasi nga ay namamatay daw yun. Hindi yun dahil sa tubig kasi nga daw ay ganun daw talaga yun.
Okay.
At dahil nga lahukan yan ay bangus at alimango, ay di damay ang bangus. Pero yung iba dyan ay nililipat pa nila sa ibang palaisdaan. Kung mapapansin nyo, iba ay sobrang liit na liit talaga. Yan ay mga pasok lang sa palaisdaan. Kasi nga ang palaisdaan naman dito ay tabing ilog, kaya iba't ibang isda ang napasok din. Tulad na nga lang ng bidbid, bugaong, tilapia. Kasi nga kapag panahon talaga ng mga similya, ay syempre pag nagpapasok ng tubig, binubuksan ng paminto, eh di mga similya niyan ay pumapasok yan doon sa palaisdaan hanggang sa doon na sila lumaki sa palaisdaan. Balik kakaunti nga pala nakuha nila ngayon sugpo kasi nga ay gawa nitong mga bidbid na yan. Kasi nga daw yan ay salot sa palaisdaan, gawa ng kinakain niya ng mga sugpo na maliliit pa saka mga hipon.
Okay.
Ang laki ng bidbid oh.
Ah, ganun lang ang kaliliit, ano?
Ay, smile muna.
Hindi
Ito namang mga maliliit na isda dito, ang tawag dito sa amin ay dalo-dalo. Or yung parang gamya baga na maliliit. Pero ganyan talaga sila kalalaki at hindi yan lumalaki. Mga bansot baga parang ikaw. Ay, at nandadamay na naman. Masarap aring ukuyin ay ano. Pero ako'y nauumay na kasi sa isda, puro na lang isda ang ulam. Kumbaga ako inabigyan na lang ng isang katang at saka ay sugpo. Ito hindi naman nabebenta sa bayan kaya naman ay yan ay binabahog lang nila sa lapo. At yung iba ay kung gustong humingi ay din binibigyan nila. Pero yun nga, ang sadya ko dito talaga ay hipon. Kaya naman ayun, pinipili ko yung mga hipon at kinukuha ko. Pero alam nyo, ang iring dalo-dalo na area, nung sarap din ring tuyuin. Lagi nga kami nagdadala nito ay nung nagtatrabaho pa kami sa Laguna. Ay anong laking tipid man din. Pero kapag nandini ka talaga sa probinsya, ayun, hindi mo lang pansinin ay. Pero pag nasa syudad ay nako, simot na simot.
Okay, oh my God.
Eh, oo. Delikado yung mga pakapit-kapit na ganyan. Mamaya sa Cristinero.
Kami nasa bulsa na yan. <laughs>
Kung hindi nagdami ng ganyan, marami sa sugpo yan.
Nga
Yan ang mga nga na sugpo. Yung mga gahipon-hipon pala ang bilis niyan dyan.
May mga ngayon din naman dyan ay. Lima lang tapos
Talagang arimbidbid talaga ang salarian sa pagkawala ng mga sugpo. Kaya nga sabi ko sa kanila ay hala at ako'y bigyan na lamang at asyanghayin ko yan na kay makaganti. Iyay, anong galing mang uto ay. <laughs> Hindi, kasi naman ay kahit di ka manghingi dyan, talagang bibigyan ka niyan. Ganito talaga pag sa probinsya, no? Lalo pag kilala mo, pag may mga nag-harvest, talaga namimigay yan ng ulam. Kaya talagang pag may nag-harvest, kailangan ko pansin ka ba para alaala ay nagabidyo-video ka laang pero ay manghihingi lang ng ulam. <laughs> Ay, iyan naman. Ito na nga nila pinipili yung mga iba't ibang uri ng isda. Ayan, tapos nilalagyan nila ng yelo. Tapos yun, ikakarga sa bangka, edi yun, for delivery na siya. Tapos dito naman, kinakamada yung katang sa bayong. Tapos pinipili din yung iba, yung mga payat kasi ibabalik pa yan sa kabilang pitak, sa kabilang palaisdaan baga. Tapos ayan, syempre hinuhugasan nila para matanggal yung putik. Sa pagpili nga pala kung paano malalaman ang payat sa mataba, yung pinipiga nila yung ano, yung parang bikaka, yung ganito ba? Ayan oh. Yun, pipigain nila yun. Pag malambot yun, dimatik na yun na yun ay payat.
Okay.
Or minsan naman makikita yun kapag ang kulay ng alimango ay mapusyaw, hindi tulad ng ibang ano baga na matingkad ang kulay. Yun, matataba yung ganon. May nakita nga akong butas ng katang din sa may sulok at pinahuli ko dun sa kapatid ko. Siya hinahihirapan, sabi niya hindi ito mahuhuli at gawa ng may bato baga. Sabi niya hayaan na lang yan at yan ay lalabas din naman daw. Ganyan rin nga talaga ang mahirap kapag ang hulog ng iyong palaisdaan ay alimango or katang. Talaga namang anong hirap sa pagharbis gawa ng kung saan saan nagabutas-butas yan ay. Lalo na kapag ang palaisdaan may mga puno-puno at may mga tuod ay nako, yan ang hirap ng hukayin. Dini sa may sulok ay abala naman si tita at si mama sa pagkukumpuni ng isda kasi nga ay magluluto sila para pampakain sa mga nagharbis. Sabi ko nga ay bilis-bilisan at ako'y nagugutom na. Ay wow, kasali ka sa pre-meal. Ba, pero ang pagtulong nila sa pagluluto na yan ay may sweldo yan. Saka may kaparte rin silang pangulam dyan. O di ba? Hindi ka lang kumita, may pangulam ka pa. Habang abala nga sila sa pagluluto, aba ako'y nag-uutay-utay na dinit, namamapak na ng alimango. Ayun talaga inasabi ko din, ay ito talagang pinunta ko dito. Ari yung mga namatay baga, tapos ay siyempre hindi naman na mabebenta yun kapag patay na, edi kaya naman iniluluto na nila. Edi ako naman si tamang lamon lang. Aba, ay libre naman ay, dyan pa naman tayo magaling. Sa libre. At dahil nga ako'y nakapamapak na, abay di pwede nang umuwi. Ay, akala ko bagay hipon ng sadya. Hindi kasi ako'y naaliw pa manood din sa mga nag-harvest. Sabi ko maya-maya na ako malusok, mamaya-maya ako manguha ng hipon. At may nakita nga kami din nga kasag sa palaisdaan. O di ba pati kasag ay nakapasok na sa palaisdaan. Hindi kasi itong kasag na ito ay hinulog daw ito ng pinsan ko. Hanggang sa lumaki na laan din eh. Tingnan mo naman pati at pati ano daw, puro pati. Hindi, yun na nga kasi ayun, medyo nangihina na siya. O gawa siguro ito sa init. Ayan, ang init naman talaga ay. Ay tingnan mo na itong kapatid ko ay, yan ang cute ay. May daladalang basket, may mga lamang <laughs> tilapia. Aba, dini, pag dini sa probinsya, inalaruan lang ang isda ay. Samantalang sa syudad, ay nako po, yan ang mamahal niyan. Tingnan mo, pati hipon ay inalaruan lang ayo. Sabi ko, akin na lang yan, tapamain ko sa pamimiwas. So yun na nga at binigay naman sa akin. Sabi ko, ako'y uuwi na at ako'y naiinip na dito. Saka lubot na yung cellphone ko. Saka ayos na irit, ay lang naman talaga ang sadya ko dito. Pamain lamang. Pero yun na nga at nang mapadaan ako din sa may paminto, ang dami mga naglutang ng hipon, ay di hindi ako nakatiis at ako'y bumaba na rin at ako'y nanguha na. Kahit kainitan ay hala pa. Nakakapanghinayang kasi ito at ito'y mamamatay na gawa ng init, kaya naglulutang yung mga yan. At saka ito hindi naman na inapansin ng mga nag-harvest, gawa ng ang focus nila yung katang, sugpo, bangus, kung ano yung hinulog ng may-ari.
Okay.
Bali lang hiram nga pala ako na ring buhayan sa tita ko para naman na hindi agad mamatay yung hipon. Kasi nga pupunta-punta din eh, wala malang dalang lalagyan, ayan no. Sabi nga nung kapatid ko, ay tama na yan at pang pamain lang naman yan, ang init na init. Sabi ko, ah bahala ka diyan, ako'y natutuwa baga at ako'y naaaliw manguha at gawa ng kahit baga kainitan, ay ang kakatuwang manguha at ang dami baga ng mga naglabas ang sungot. Sabi ko nga, ay mag-video ka na lamang diyan. At ako'y busy-busy din, huwag mo ko abalahin. Hindi, ako'y ganado naman talagang lumusok at gawa ng ito baga ay pinuntahan na ng mga nag-harvest. Kaya naman ay di alam kong wala ng katang din sa ilalim. Kaya naman itudo pa nga pa ako. Pero ako'y natatakot pa din ng kauntian at gawa ng may kitang ay naku, pag tayo naisahan noon ay yari. At dahil nga kasagtingan na talaga ang init, abay ako'y sumuko na rin. Sabi ko, uuwi na ako, tama na ari ah. At dahil nga medyo malayo-layo pa ang aking lalakbayin, kaya naman ay kapag may nadadaanan na akong palaisdaan ay tinutubog ko muna saglit yung hipon para naman na hindi agad mamatay. Nga pala, shout out kay Earl Coaching, taga Palawan, Christian J. Serna, Blinzag TV, Romar Justin Cruz, JR Bordeos, saka kay Kuya naka-Japanese ang pangalan, taga Tubigan Ibaba Macalelon, Ray Villanueva, Joey 15, yan yung nakasulat sa pangalan niya. Dapat po nilalagay niyo kung ano yung pangalan niyo para madali ko nababasa. Kay Emma na taga Jean Luna, at saka sa may nagpapabati ng Itabli Family, taga Macalelon daw, kay Japs, Edith Esperida, Gerald Pantoja, Cheris 028, Lopez Family, John Gilbert Narido. At nagpapa-shoutout din po pala sa mga taga Pampanga, wala kasing pangalan. Kay Kent Resty Magtibay, taga General Luna daw siya, bayang may puso. Ay wow, sana all may puso. Kay Atomic number 10, taga Cavite, Sensin Baranda, Likin Roldan, Mark Anthony Herrera, at kay Soplado Buenaventura. Bali ako nga lang pala ang tao din sa bahay at gawa nang wala dito si Papa at naninisid sa dagat. At pagkarating ko nga din sa bahay ay ayos man din at nagkamatay pa rin, talaga namang sa sobra ng init. Di yun nga at pinili ko na at aking lulutuin na lamang, imbis na pamain ay nauwi sa pangain. Pero yun na nga at may natira din naman kaunti pamain. Di na nga at kumuha na nga rin ako ng kalamansi din sa may aming bakuran. Tapos ay kumuha na rin ako ng lara, gawa ng sisigangin ko na lamang.
Tapos kumuha na nga rin pala ako ng dahon ng sibuyas. Sayang kung naitatanim lang din ng bitsin, ay di na itanim na rin namin, di para libre na rin. Tapos ayan, hinimay-himay ko na at nilagay ko na yung mga reka-rekado na yan. Tapos ayun, sinalang ko na din sa may kalan. Di na lang pala ako sa kalan nagluto. May gasol naman kami pero mas trip ko din sa kalan. Kasi nga ay, ang init kasi sa loob ay. Nga pala, bigla ako naalala, pag ako nga pala nagaluto, ay pag ako nagre-rekado, ay talagang rambulan yan kahit alin ang mauna. Gawa nang ako'y may paniniwala. Ay wow, may paniniwala. Hindi kasi para sa akin ay kahit anong mauna diyan, ay yan din ang kakalabasan niyang lasa pag yan ang rekadong ginamit mo. Basta tama ang rekado. Yun yung mga luto na tinatawag na way klaro. Bali yung hipon nga pala na maliliit ay sasangagin ko na lang din sa bawang. Papalutungin ba? Tapos nilagyan ko lang ng kaunting asin. Ay swabe na yan. Tapos hinalungkat ko lang ng hinalungkat hanggang sa maluto. Ready na ang aking pananghalian, o di ba? Magsawa ka sa hipon diyan pag di ka pa naman tinubuan niya ng sungot. Tamang-tama ari at ako hindi nakakain doon kanina sa may nagharbis. Gawa na ako nahiya din naman ng kauntian. Ay nakapamapak na ako, ay kakain pa ako. Ba naman. So yun, ganito lang po ako magluto. Simple lang at bawal sa akin ang mga masasarasang pagkain. Pero minsan ay masarap pa din naman ang bawal.